Kahapon ay nireport po natin na tatlo na ang namamatay simula nung magdeklara si Mayor Baste Duterte ng panibagong war on drugs sa Davao City last Friday. Okay? O, pero ngayon po, naglabas ng report ang ABS-CBN na ang bilang ng mga namamatay ay nasa pito na. Okay? Pito na po ang namamatay dito sa intensified operations na ginagawa nila Mayor Baste na maaring kahalintulad nung nasimulan ng kanyang ama diyan din po sa Davao. Diba? Diyan po sumikat si Mayor Rodrigo Duterte noon. At yan siguro yung ine-emulate ni Baste ngayon. Di ba? So para pag-usapan natin, ano kaya yung posibleng motibasyon? Bakit ngayon niya ginagawa yan? Ba't ngayon siya nag-crackdown uli ng ganyan at intensified ulit at baka makaapekto doon sa ICC na kaso na lumalakad ngayon laban sa kanyang ama. So, sabi din ng Davao City Police, they insisted that the drug personalities who died resisted arrest. So, nanlaban. Okay? Lahat daw nung pitong namatay, mga nanlaban, pieces of evidence such as illegal substance and firearms were recovered in the crime scene. Police Captain Hazel Tuason, Davao City Police spokesperson, said other suspects surrendered and were not killed. Ang DCPO ay laging nagpapaalala sa mga taong involved sa operasyon ng illegal substances na huminto na at kung aarestuhin man, dapat kusang sumurrender at di manlaban kasi handang magprotekta ang ating mga kapulisan sa kanilang sarili para maprotektahan din ang maraming Dabawenyo na ang hangad ay ligtas na pamayanan para sa kanilang pamilya. She said that the DCPO has long been implementing its campaign against illegal substance as the police authorities aim to ensure peaceful communities free from itong mga ito. Di ba? So, yan, react tayo. Okay? Ano kaya ang motibasyon? Bakit? Why now? Di ba? Sabi, lumalaki daw yung... The truth is, hindi naman nawala, di ba? Sa 6 years ni Pangulong Duterte, hindi naman nawala. Siguro nagpalit lang. Iba, dati siguro itong si Group A yung nagpapasok. Ngayon, si Group B na. Parang ganun lang din naman yung nangyari, pero hindi naman completely nawala yung illegal substance sa bansa, di ba? Lagana pa rin naman. At ngayon ay nagka-crackdown ulit at ang dami na namang namamatay. Diba? Kahapon sinabi natin na sana nga lahat ng mga operations na ginagawa ay dumadaan sa due process at wala naman pong extrajudicial na tinotodas, di ba? Unlike na hindi katulad dun sa mga reports sa tatay niya na merong mga ganung mangyayari. Pero napapaisip ako eh, hindi kaya Hindi kaya ito ay related sa nangyayaring political issues o political tension diyan sa Davao? Hindi kaya doon medyo related ito? Kasi po ngayon lumalakas yung ugong-ugong, lumalakas yung parang balita na nagpaplano yung pong mga kalaban, mga rivals ng Duterte sa Davao to unseat them sa Davao City at pakawalan ang Davao from how many decades of Duterte reign. Kaya na pamumuno ng mga Duterte. 'Di ba? Pero yun nga, si Attorney Migs Nograles na sa Congress ngayon ay isa sa mga matunog na pangalan na posibleng lumaban sa mga Duterte, makalaban ni Mayor Baste at subukang tanggalin, bawiin yung pong Davao sa mga kamay ng mga Duterte. At kung mangyari yon ay kumbaga mas malaking problema para sa mga Duterte kasi maaring may mga lumabas na mga pagkukulang o mga pagkakamali nung panahon nila, 'di ba? Mas mabubusisi kapag iba na yung nakaupo diyan sa City Hall. Kaya the stakes are high for the Dutertes in their own hometown. Eh, sa kanilang teritoryo, sa kanilang kingdom, 'di ba? Sa kanilang kaharian, 'di ba? Kaya ito kayang ginagawa ngayon ni Mayor Baste is it a way to show the people na I am capable of doing this? Parang Duterte Junior lang, parang kapareho lang ako ng tatay ko, pareho kami magsalita, pareho kaming nagmumura, pareho kaming nagwa-war on drugs, pareho kaming... So yun kaya yung mensahe na gustong iparating ni Mayor Baste doon sa Davao City at kumbaga more targeted towards doon sa local audience kaysa sa national. Okay, so and also at the same time kasi dahil diyan nga lumaganap yung original na meaning ng DDS, di ba? Davao Death Squad yung ibig sabihin talaga niyan, di ba? May mga rumors na ganon, di ba? May mga testimonya yung iba tungkol sa ganon. At posible kaya na magkaroon ulit ng mga ganong klaseng mga rumors ulit at may ganun ulit na ang nangyayari kasi guys, na syempre kapag alam mong merong mga ganon, merong mga allegedly na mga DDS, yung DDS na original meaning na syempre merong ano eh, merong atmosphere of fear. Merong kumbaga takot lahat eh. 'Di ba? Lahat matatakot, walang magsasalita against, merong ganun eh, merong parang kinakabahan ka. Hindi ka mas mabuti pa na sundin na lang, huwag ka nang magsalita anything against. Merong ganong fear na nararamdaman yung mga tao kapag alam nila na merong ganun nga, na may DDS nga, na umiikot sa mga kalsada tuwing gabi, di ba? So yun ang mga naiisip ko lang eh, na mga posibilidad. Yun kaya ang nangyayari ngayon sa Davao? Ano kaya ang nararamdaman ng mga ordinaryong mga citizen? 'Di ba? Yung sasabihin ng mga supporters nila, yung mga citizen ano, masaya kasi tahimik na, walang ano na. Pero kakaba-kaba ka din naman. Kasi anytime <laughs> di mo alam, baka kamag-anak mo yung mapuruhan, baka 'di ba, maaring mapagbintangan lang o maaring nagkataon lang na nandoon o malapit doon. So merong ano eh, merong I'm wondering kung paano po ang epekto nito diyan po sa mga taga Davao and will it affect yung pong posibleng paghaharap ni Mayor Baste at ng mga Nograles sa susunod na mayoralty election dyan. So, abangan po natin, tingnan po natin how this will go. Pero, yun nga eh, si Mayor Baste is really developing his name in the national scene. Maaring para pareho to, play para makilala siya sa national at to establish sa local na hindi, hawak ko to, kaya ko to, na ano ko to, na parehong-pareho lang ako ng tatay ko. At hindi kami aalis. We are not going <laughs> anywhere. 'Di ba? Davao is Duterte country. So yun po yung abangan po natin in the coming months kasi mas lalong na-excite, 'di ba? Bago mag-October kung saan magdedeklara na yung pong mga kandidato. So thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parati, guys. Bye-bye.